Excited nga ipaambit ni Starstruck Season 7 Ultimate Male Survivor Kim De Leon ang iyang bag-ong single.
Ba nandito lang ako, di mo na kailangan pang
Kini ang single nga “Dito Lang”, ubos sa GMA Playlist nga mamahimo ng mapaminaw nationwide. Matud niya, buot niyang ipaabot sa mga kapuso music lovers ang mensahe kabahin sa pagtinabangay ug pagsinabtanay. Gibase usab niya ang lyrics sa kanta sa iyang personal nga kasinatian. Nanghinaot si Kim nga pinaagi sa iyang bagong single, makahatag siya og comfort ngadto sa mga kapuso. Suportahan ta og paminawon ta ang awit ni Sparkle artist Kim De Leon.
Okay mga kapuso, pakinggan nyo po, stream nyo ang Dito Lang sa lahat po ng streaming platforms nationwide. At yan, sana po suportahan niyo yung kanta yan. Sana magustuhan ninyo and share nyo sa lahat ng kakilala nyo, sa friends, loved ones, and family.